May hawak umanong ebidensya ang PNP na nagpapakitang ang mga miyembro ng KOJC ang nagsusugat sa kanilang sarili para isisi ito sa mga pulis. Ang detalye sa ulat ni Patrick De Jesus.
Basag na ilong, sugat sa ulo, mukha, pisngi at iba pang bahagi ng katawan. Ilan lang ito sa mga tinamo ng pitong pulis nang makagirian ang ilang miyembro ng KOJC nang ihain ng PNP sa KOJC compound sa Davao City ang warrant of arrest laban kay Apollo Quiboloy at iba pa sa kasong human trafficking at child sexual abuse. Ayon naman sa PNP, palabas lamang ng ilang miyembro ng KOJC na nasaktan sila sa police operation. May ebidensya raw na hawak ang PNP.
Meron tayong hawak na video ngayon na nagpapakita na meron na sila doon sa isang lugar doon na mismong mga miyembro ang nagsusugat doon sa kapwa nilang miyembro na para ipakita at isisi sa mga kapulisan natin na galing yung injury nila sa ating mga kapulisan. We're just waiting na ma-authenticate po itong video na ito to show how desperate these people are para ipakita na umaabuso yung mga pulis natin, nananakit ang mga pulis natin. But on the contrary, yung mga pulis natin ang minumura, tinatadyakan at sinasaktan, but they maintain their composure, they maintain yung self-restraint at maximum tolerance dahil yun po yung kabilin-bilinan ng ating Chief PNP.
Tukoy naman na ang pulis na umano'y gumamit ng pepper spray sa isa sa mga opisyal ng KOJC. Inalis na ito sa lugar at dinisarmahan. Maaari rin itong sampahan ng kasong administratibo. May isa namang lugar sa KOJC compound ang pinagtutuunan ng pulisya matapos madetect ng kanilang ground penetrating radar ang signs of life sa lalim na 20 hanggang 30 metro. Posible umanong dito nagkakanlong si Quiboloy at mga kasama.
Naniniwala tayo na malapit na nating matumbok kung sino itong nasasagap po nitong penetrating radar po natin. May nagpo-provide po ng information na nandyan po sila. Kaya bakit gano'n na lang po yung desire po ng PNP na talagang halughugin itong mga particular na lugar na ito. But one of the challenges really is we are being impeded at talagang grabe yung resistance na nare-receive natin. Doon kami nagtataka kapag ka lumalapit tayo doon sa mga lugar na pinpointed natin na posibleng kinaroroonan nila, grabe talaga yung resistance at we wonder why.
Nag-ultimatum na rin ang PNP sa mga miyembro ng KOJC na tanggalin ang mga nilagay na barikada sa tapat ng compound para sa mapayapang dispersal.
Ongoing po yung negotiation. They will be given ample time to remove yung mga inilagay po nilang stage sa gitna po ng kalye, yung mga tao po na naglagay ng mga upuan doon at naglagay ng Barricade, pati po yung mga sasakyan. These are all being documented to support the possible filing of criminal charges against those responsible for this situation.
Bumwelta naman si Executive Secretary Lucas Bersamin sa mga alegasyong politically motivated ang pagtugis kina Quiboloy.
The law must take its course. Walang kwan dyan. If he is answerable to the law, the law must take its course. Meron namang process dyan.
Samantala, dalawa umanong biktima ng human trafficking ang nasagip ng PNP at DSWD sa KOJC compound. Noong 2022 daw umalis sa kanyang tahanan ang isa sa mga biktima kasama ang isang KOJC member kapalit ng pangakong scholarship sa Cebu. Pero dinala siya sa Davao at hindi na pinahintulutang makausap ang kanyang mga magulang mula noon. Nakikipag-ugnayan na ang Justice Department at Interagency Council Against Trafficking sa PNP at DSWD upang maibigay ang kinakailangang suporta sa mga umano'y biktima at tutulungan sila sa case build-up para makapagsampa ng reklamo sakaling mapatunayan. Hinikayat din ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla ang iba pang posibleng biktima ng human trafficking sa loob ng KOJC na lumapit sa mga otoridad kasabay ng pagtitiyak sa kanilang proteksyon. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.